Kamusta, kabayan? Charant! Alas 7 ng gabi.
Siya ng gabi, umaga.
Anong umaga? Hindi mapakali. Nagre-ready mga bata sa pagpasok. Gusto ko lang i-video. Alas 7 po ng gabi. Oh, Manila North Cemetery. October 31. Ng umaga pala. Ganyan po kadilim, kabayan. Welcome to Canada. Pero hindi kalamig. Ayan, nalaglag nga aking screen. Madilim pa ako, kabayan.
Kontahan. Kaya bukas naman po ang aming opisina para po doon sa mga maghahanap. Meron
Isko, ano, ready ka na pumasok? Sa paaralang elementarya ng kataas-taasang sa Ilaya? Hmm? Hmm. Sinangag pa more. Kaya ako nag-video ay dahil din eh. Tanta-tantan, Kaping Barako. Wow. Barako, naubusan kasi kami ng kakape.
Sinaing na isda.
Ayan. Kaping Barako. Galing pa aring Cuenca, Batangas. At may partner niya ang sinaing na isda. Ko, pagkasarap ang luto ni Mrs. Saan ka pa?
Ako ay kakain na.
Kaping Barako. Buhay po sa Canada. Kumusta, kabayan? Yan po ang buhay sa Canada ngayong October 31. Ba, dapat pala tayo nagtitirik ng kandila, ano?
Ay, opo, para kay baby.
Oo nga.
Tsaka flowers. Bilhan mo siya ng flowers mamaya, ha?
Oo nga. Kamusta, kabayan?